Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Pero bago ang lahat, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medical. Maraming maraming salamat po. So, ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito sa posisyon na gustong-gusto ng ibang mga kababaihan na patalikod o ang tinatawag na doggy style naman ito. So, alam nyo ba guys, maraming babae din ang nagugustuhan ang posisyon na patalikod dahil sa iba't ibang dahilan, kabilang na ang mga sumusunod. Number 1, mas malalim ang marating ni Manoy. Ang anggulo na patalikod o dog style ay nagbibigay daan sa mas malalim na penetrasyon na maaaring magdulot ng higit na kasiyahan para sa ibang kababaihan. So, ang ibig sabihin kapag patalikod na style o posisyon, malalim ang mararating ni Manoy. At kahit meron pong kaliitan ang ari ng isang lalaki, ay tiyak makakarating siya sa ilalim. Yan po ang isang dahilan bakit gusto ng mga ibang kababaihan ang patalikod na posisyon o anggulo. Dahil hindi po ito nababasihan na sa haba, laki ng ari. Dahil kapag sobra namang malaki si Manoy, masasaktan ang babae dahil talagang papasok ito sa kailalim-laliman. So, mas maganda dito yung nasa between 4 to 4.5 to 5 inches ay kayang-kaya pa ito. So, yan po ang unang dahilan na bakit gustong-gusto ito ng ibang mga kababaihan dahil nakakarating doon sa pinaka-ilalim at tinatamaan doon yung isang A-spot na tinatawag. So, ang number 2 naman, tatamaan ang G-spot. Inuulit ko po, hindi po G-cast, G-spot po. Ang posisyon na ito ay maaring magalaw o tamaan at ma-stimulate ang G-spot ng isang babae na maaring magdulot ng mas malakas na orgasmo.
Alam nyo ba guys, kapag patalikod ang posisyon, sa likod ang pasok ni Manoy, talagang makikiskis ang G-spot dahil nandoon lang po ito sa bukana ng bulaklak ng isang babae na nasa likod ng tinggil, no, ang G-spot. Kaya kapag pumasok ang piston ng lalaki, ay talagang parang napapala niya dahil nga pa ano siya eh, pa taas, di ba, kumbaga. So yan po, tinatamaan po dyan ang G-spot. Kaya isa rin po yan na gustong-gusto ng mga ibang mga kababaihan. At ang number 3 naman, ang tinatawag na power dynamics naman ito. Ang patalikod na anggulo ay magbigay ng iba't ibang dynamics sa kapangyarihan sa pagitan ng magpartners na maaaring nakaka-excite para sa ilan. Ang partner kapag nasa likod ay maaaring magbigay ng pakiramdam ng pagiging submissive, no? O maaaring nakakapagpasarap sa mga kababaihan. So, iyan po ang isang dahilan dahil nagkakaroon ng pagiging submissive na pakiramdam. At ang number 4 naman natin, mabilis labasan ang babae dito. So, paalala lang po guys na hindi po pangkalahatan, ngunit marami ding babae na mabilis dito labasan. Sa posisyon na patalikod, ang babae ay mas madaling maabot ang rurok ng tagumpay dahil nakikiskis ang kanyang tinggil habang labas-masok ang ari ng kanyang kapareha sa kanyang bulaklak at magresulta sa mas mataas na kasiyahan kapag nakaraos na ang isang babae. So, isa po ito guys, at ito naman po'y naranasan natin. So, gustong-gusto ito ng ibang mga kababaihan, no? Na patalikod. Yun ang tinatawag na patalikod, no? So, yan po yung number 4, mabilis makaraos si Mrs. dito o kasintahan ba natin o yung mga mahal natin sa buhay. At ang number 5 naman, naiibang sensasyon. Ang posisyon na ito ay nagbibigay ng naiibang sensasyon kumpara sa ibang posisyon sa talik na maaaring magdagdag ng pambihirang kasiyahan at excitement. So, ibig sabihin, naiiba talaga siya. Isipin nyo ba naman, no? Na parang naiiba, pati yung ano niya, pati yung anggulo niya, isipin nyo, nasa likod. At ang number 6 naman ay ang kontrol sa sariling paggalaw.
Ang lalaki ay may kontrol sa kanyang mga galaw at bilis at nagbibigay daan sa kanya na makakuha ng komportableng ritmo na naaayon sa kanyang pangangailangan. So, ang ibig sabihin nito, dahil ang lalaki ang nagdadala doon sa likod, ang babae naman kung paano niyang sabayan. So, maaring sabayan ng isang babae paano niya paikot-ikutin yung kanyang baywang o paano niyang basta yung ritmo na naayon sa kanyang pangailangan. Alam niya kung paano niyang, saan niya gustong ipatama dun sa loob na igiling-giling niya yung kanyang balakang. So, maano yun ng isang babae. Dahil yun na nga ang lalaki ang gumagalaw at sumasabay lamang ang isang babae. So, hayan po yung number 6, guys. At itong mga sinasabi ko po ngayon ay hindi po ito pangkalahatan, kundi marami ding mga kababaihan na nasasarapan sa patalikod na anggulo na tinatawag sa ano ay doggy. Doggy naman ito. So, yan po yung ating topic ngayong araw na ito. At sana nagustuhan nyo. At marami kasing mga nagtatanong, hindi ko na lang binabanggit kung sino-sino pa yung mga subscriber na nagtatanong kung ano yung mga gustong-gusto ng mga babae na mga anggulo, at pati na rin ito, naitanong na rin po ito. Kaya pangalawa na po itong ginawan ko, no? Na talagang isa rin ito sa pinakagusto ng ibang babae. Hindi po ibig sabihin na lahat, kundi merong mga ilang babae na gustong-gustong ito ang anggulo na ito. So, hayan po guys, sana nagustuhan nyo ang ating topic ngayong araw na ito. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling lang po ako ng isang pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga bagong i-explore ko pang mga video at mapagkunan nyo man lang kahit kaunting idea. Maraming maraming salamat. At guys, doon pala sa mga nagtatanong sa akin tungkol dito sa Japan, huwag po kayong mahiyang magtanong kung ano ang tungkol sa mga trabaho dito. At sasagutin ko po doon sa comment section kung sino po yung magtatanong. At abangan nyo na lang po. Kaya pwede po kayong magtanong kung ano po ang mga job order dito sa Japan na pwede ninyong pasukan. Pero paalala lang po, hindi po pwede dito yung direct hiring na ako mismo ay mag-hire sa inyo. Kundi, dadaan pa rin tayo sa ahensya ng Pilipinas natin. Pero yan na nga, kung ano yung mga tanong nyo sa akin, kahit saan, kung anong lugar dito sa Japan, sasagutin ko po kayo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!